Okay mga sir, Honda Beat naman yung gagawin natin. At uh, karamihan, puro click na. Ito, Honda Beat naman ang gagawin natin. At uh, paandarin natin para maparinig ko sa inyo kung ano yung ingay nito. Masabay. Okay, yan mga sir, kapag ganyan tunog ng uh, motor ninyo mga sir, matik po yan na may problema na yung sigunyal dahil dun sa connecting rod. Ayan, ibig sabihin, babaw makina po yan mga sir. Nakabili ka ng pisa?
Gunyal.
Sigunyal? Mga gasket? Walang gasket. O, sige. Sabagay ito, hindi naman siya gumagamit ng ano, ng uh, coolant. At ang kilometer niya,
Yan ang mahirap din sa akin, hindi ko pala ako kulang.
ayun, sixty-three. Hindi siya nagni-negative. Talagang, uh, ayan po yung talagang original niya. sixty-three thousand.
Ano pa may...
Medyo na connecting rod na. Medyo nasira na agad. Okay, para makita natin kung ano yung problema niya mga sir, kailangan natin paghiwalay yung makina at yung chassis. Paghihiwalay natin yan kasi wawalwalay natin yung makina.
Wala pa silang pang-intake.
Dahil ang problema niya mga sir, yung sigunyal. Okay, simulan na natin yan para hindi umaba yung ating video mga sir. Okay, ito na mga sir, napaghiwalay na natin yung makina saka yung chassis. Ayan, kinakalas na ni Kapulong. Ayan, wow. Wawalwalay muna natin yung makina para mailabas natin yung ano, chassis, ay, yung, yung ano niya, sigunyal. Ayan, basta pagka nagkakalas kayo ng uh, mga tornilyo, isasegregate nyo na para hindi na kayo ano, mahirapan pa kung sakaling uh, magsasauli na kayo ng mga tornilyo.
Surprise! Pero laman yan.
Ayan, oh. Makinis naman yung uh, loob ng makina. Parang parehas niya, no? Parehas nung naka-A D B na binaba natin na makinis yung makina pero natatamaan yung connecting rod. Ano yan? Nakukuha yan sa langis mga sir, mga sir, sa langis. Yung sa A D B kasi, ano yan, na-stuck ng three months. Tapos pinaandar. Pagka mga ganon, eh, ano nyo na lang. Change oil o kaya huwag nyo bibiritin kapag papaandarin nyo yung ano, yung na-stuck na motor.
Hmm? Yes, yes. May tama yung block mo. Hmm.
Rubber bubit.
Okay.
Ayan na. Pag
Yan, yung nagpapahirap dyan yung ano, sa center stand yung ano niya. Yung axle ng center stand. Yan nagpapahirap dyan. Basta alalay lang sana pagpukpok ng uh, rubber mallet. Lalabas at lalabas din yan. Yan na, yan na. Sige. Lalabas na. Sige pa. Tumigas na yung center stand niya. Ayun. Kinalawang na yung center stand. Yan. Dito mga sir, kapag si Honda Beat, nasa loob po itong ano, uh, timing chain niya. Dapat uh, kapag nila tinatanggal itong crankshaft niya, lalagay niyo yung nut, alalay lang sa pagpukpok. Kasi ito sasama to at babara yan. Siyempre kapag pinilit nyo na pinilit, masisira tong uh, timing chain natin. Kaya dapat itutulak mo siya ng ganoon. Yan, sa pinakaloob, tulak mo lang siya.
Yan. Tapos uh, lalagyan na natin yung ano, nut, saka sabay ano, sabay uh, pokpok tayo. Yan, gamit ako ng flat screw, tinulak ko doon sa ilalim para hindi sumama. Tapos uh, pupukpukin natin paunti-unti yan mga sir. Hanggang sa lumabas yan. Kasi talagang uh, mahirap po talagang ano yan, uh, tanggalin. Kapag sira na yung sigunyal, ayun, doon, doon madaling tanggalin yung sigunyal. Pero dito, yung connecting rod lang yung sira nito. Yan yung naririnig natin kanina. Basta ilagay nyo yung nut para hindi uh, masira yung ano, yung thread. Ayan, naiwan na. Saka magpapalit din tayo ng oil seal dito sa may pulley. Ayan. Pag natanggal mo na yung crankshaft, saka lang din natin matatanggal yung timing chain. Okay, ito na yung connecting rod niya. Crankshaft assembly. Tapos tuktukan mo nga yan. Ayan, meron. Tok, tok, tok. Ayan, pati yung oil seal dito mga sir, papalitan nyo rin yan dito kasi masisira yan lalo kapag ka masikip yung uh, yung shaft ng ano nung ating center stand, masisira yung oil seal dito. Kaya matik magpapalit din at papalit kayo niyan. Kabilaan. Yan, ito mo ulit. Ha? Sige. Lakasan mo. Okay. Yan, narinig na natin. Kaya yung papalitan natin mga sir, ha? Yan, totally connecting rod lang yung problema nito. May ngayon yung isang uh, bini-B G F I natin dito sa gilid ko. Ito, ito mga sir, sa pag-uga mo lang or up and down ng connecting rod, ramdam mo na yun, yung uh, play. Yan yung naririnig natin kanina nung umaandar yung makina. Kaya yan, palitin na, palit, palitin na to. Totally pwede pa to. Ang sira lang nito, yung connecting rod lang mismo. Pero nakabili na natin si sir ng buo, kaya yun ang isasalpak natin. At uh, ito, lilinisan. Ito may problema kaso wala pang budget, kaya i-hold muna natin yan. Tapos ito, hindi mo natin gagalawin yan kasi wala pang valve seal. At uh, mismong sigunyal lang yung papagawa ni sir. Ayan, okay, hugasan muna natin ng uh, gasolina, lilinisan muna natin, tapos mamaya assemble natin. Okay, yan mga sir, tapos na natin uh, malinisan, nilagay na natin yung ano, yung sa timing chain mga sir, ganyan po yung gagawin ninyo, tapos yung, yun yung bagong sigunyal niya, yun yung i-apply natin dito.
Yan yung bago natin. Yan, yan yung bago natin uh, ilalagay mga sir. Bola na yun ng ano, binili ni sir. Tapos, yan, lagyan nyo ng langis. Tapos, ipapatong nyo yun dyan.
Dito galing?
Yan, tapos uh, kapag ka maglulubog naman kayo ng bearing, dapat dalawang bearing yung ano, yung gagamitin nyo. Yung isa, yung bago dun sa ilalim, at yung uh, pang sisinsin nyo, yung isang bearing sa ibabaw naman yun. Purpose nun, para hindi matamaan yung ano, yung gear at hindi masira yung bearing.
Parang wala na yung ano, no? Nakakapit pa ba yun?
Okay, pero ako. Yan, dapat sagad na sagad yung ating bearing mga sir. Tapos bago nyo salpak dito, painitan nyo ng butane at uh, lalagyan nyo ng langis to para di masira. Kano bilang mo ganyan?
five eight eighty. Kasama yung, kasama yung bearing.
five eight? Bearing.
seven hundred yung bearing.
Yeah, butane.
Yan mga sir, pinabutane na ni Kapulong. Papainitan natin yan ng, uh, sa loob ng uh, fifteen minutes. Tapos yung bago nating sigunyal, lalagyan nyo ng langis yun. Yan, painitan natin yan. Para may salpak natin. Para lang din sa ano yan, sa click. Ganon din. Papainitan pa rin natin kasi hindi natin maipapasok yung sigunyal kung hindi natin painitan ng butane. Yan, painitan muna natin sa loob ng fifteen minutes na or higit pa. Okay, yung mga sir, nalubog na natin yung sigunyal. Kapag ka pinainitan mo yung crankcase niya at sinalpak mo yung sigunyal, matik po yan. Swak na swak. Yan. Siyempre, palamigin muna natin dahil uh, mainit. At uh, a-apply na natin to ng uh, beta gray. Tapos double check nyo yung dowel. Napaka-importanteng meron yan para hindi ma-deform yung ating ano, crankcase para iwas basag. Baka pa lang, smile ka naman. Yan. Alanganing smile.
Kasi yung battery mo, medyo hindi na. Hindi na
Yung crankcase uh, bolt natin mga sir, hindi po yan pare-parehas. Kaya dapat uh, alam nyo or tandaan nyo kung ano yung mga tornilyo niyan. Dapat sukat-sukat nyo na lang dyan. Pag alam nyo uh, mataas o lubog na lubog, lipat-lipat nyo para makuha nyo yung ano, kung saan yung nakaposisyon yung bawat tornilyo.
Yan, lagyan na natin yung ano, crankcase bolt. Tapos, lagyan nyo lang langis dito mga sir. Saktong-sakto yan sa ano, sa mga Honda Beat dahil meron silang ano dyan, parang pondo ng langis. At uh, yung piston na lagyan natin saka yung block. Yung sa block niya mga sir na may gas-gas, hindi tayo, hindi tayo nagpalit kasi ano, uh, wala, wala pang anong budget. Kaya tupalo na lang daw. Ito mga sir, kung sakali maglalagay kayo ng uh, piston uh, lock, lagyan nyo ng basahan mga sir, para hindi ulit tumalsik dun sa loob. At kapag kayo hindi natin nakita, pag tumalsik sa loob, obligado, kakalasin na naman natin yung crankcase. Kaya paulit-ulit lang tayo. Lalo kung hindi natin binaba yung makina, top overhaul lang, mapapababa makina kayo kapag ka, ano, hindi nyo nilagyan ng basahan. Walang pim pim!
Lakihan mo ang butas, Dodong.
Na. Na.
Ayan na. Sama natin ito, Dodong.
Yan. Yan. Galing. Galing yung ano ko.
Yan mga sir, lagyan natin yung kunya. Huwag nyo kakalimutan yan. Tapos yung oil seal.
Ito sukat sa pag-clearance.
Yan, ilagay na rin natin. Tapos oil seal dun sa kabila, ilagay din natin. Tapos uh, dito naman sa timing chain natin, dapat nakalagay yan sa gitna.
Tutunaw.
Yan, tapos lalagay natin yung cylinder head niya. Yan, salpak na natin yung cylinder head. Pero bago natin salpak, sukatan muna natin yung valve clearance. Sa intake, uh, zero point zero one two millimeters. Sa exhaust naman, zero point zero one eight. Yung sukat ni uh, Honda Beat na version two. Kahit sa version one na Honda Beat din, parehas din sila ng sukat. Kahit dun sa carb, parehas din.
Bukas natin yung ano, bearing niya.
Hindi naman natin yan ano, nire-grinding compound. Pero nung sinukatan natin, maluwag.
Kaya yung bearing. Ano ba dyan?
Kaya dapat itama natin.
Bilis. Oh, mabilis.
Yan. Ito, lagay. Double. Ito, labas to.
Hmm.
Labas.
Oo.
Sige.
Kuntil niya yan eh. Bakit? Si Kapulong lang ba may kuntil? Pati yung Honda Beat may kuntil din yan ito. Oh. Yan.
Ah.
Ito yan ang kuntil niyan. Si Kapulong yung kuntil niyan dito.
Ah.
Ah, ito. Tanda mo yan ha.
Hmm. Kunti.
Ikaw ha, tanda mo yan ha. Yan ang kuntil niyan.
Hmm.
Kaya mahal ang pisa ng ano, Honda Beat. Kasi may kuntil, no. Eh, matalino yung motor na yan eh.
Ito.
May kuntil yan eh.
Itong pinakamahal.
Hmm.
Hmm.
Pa, ito naman, ito. Kuntil, ah, may kuntil niya rin yan.
Mahal yan. <laughs> Mangka. Ah. Yan. Ayun.
Damit niya yan, damit.
Gamit.
Hmm.
Ang tambutso. Tambutso. Hmm? Tambutso. Oh, ito. Pag ikaw ka na, tawag ka rin, ha? Sabi, wag ka.
Yan mga so, tapos na yung makina. Sasalpakan natin sa chassis niya. Kalmado.
Transform.
Oh, ayan mga sir, malapit nang matapos. At uh, ayan, yan na yung pinakalas natin gagawin. Honda Beat.
Yan, kapag sa baba makina at uh, seven hundred yan, yung uh, after drain, lalagyan natin dyan <clears throat> eight fifty to nine hundred. Kasi walang-walang uh, kalangis-langis yung laman loob ng makina. Okay, ito na mga sir, umaandar na yung makina. At uh, wala na yung uh, parang nag-uumpugang bakal. Yung parang uh, tunog ice cream na naririnig nyo mga sir, nanggagaling po yun sa backplate ng lining. Yan, wala na. Hindi na tulad nung una, talagang pagka nilalagyan mo ng gas, sumasabi din yung ano, ingay ng makina. Ayan, tahimik na. Tapos gagawin na lang natin dyan, idadiagnose na lang natin, i-reset natin, at ibabalik na yung clearings. Yan, pwede na yung ano, uh, makauwi si sir. Ayan mga sir, balik na natin yan, ano. Tapos uh, na-diagnose na natin yan. At uh, pwede na makauwi. Okay, mga sir, ganyan na lang yung video natin mga sir. Ganyan lang yung uh, gawin nyo kung sakali na ang tunog ng makina nyo, ganyan. Ibig sabihin nun, may problema sa connecting rod.